Sabihin na natin ang totoo, isa sa pinaka-kaba-inducing na sitwasyon sa buhay ng tao ay hindi lang exams, hindi lang job interviews, at hindi rin pagharap sa malaking audience. Ang tunay na nakakapagpabilis ng tibok ng puso ay yung moment na kailangan mong umamin sa taong gusto mo. Isipin mo, ilang beses ka nang nag-rehearse sa utak mo? Ilang draft version na ng mga salita ang pinadaan mo bago ka matulog? At ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo, "Bukas na lang, hindi pa siguro ngayon"? At bakit ba ganoon? Kasi sa likod ng simpleng pag-amin, may nakatago tayong takot. Takot na baka hindi siya pareho ng nararamdaman natin. Takot na baka magbago ang dynamics. At higit sa lahat, takot na baka tayo ay tanggihan. Pero dito papasok ang karunungan ng Stoicism. Para sa mga Stoic philosophers, hindi mo hawak ang magiging reaksyon ng iba. Hindi mo kayang kontrolin ang puso ng ibang tao. Pero hawak mo kung paano ka kikilos, paano ka magsasalita, at paano mo tatanggapin ang anumang resulta. Kaya ang tunay na lakas ay hindi lang sa pag-amin mismo, kundi sa mindset na dala mo bago, habang, at pagkatapos mong sabihin ang totoo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong matibay at Stoic-inspired na paraan kung paano umamin sa taong gusto mo. At tandaan, ito ay para sa parehong lalaki at babae. Kasi kahit iba't iba tayo ng style, ang core principle ng courage at honesty ay universal. Kung handa ka nang i-unlock ang confidence na hindi base sa resulta, kundi sa sarili mong dignidad, tapusin mo ang video na ito hanggang dulo. Unang paraan, umamin sa pamamagitan ng kalmadong katotohanan. The Stoic Foundation. Truth as Virtue. Para sa mga Stoic, ang pinakamahalagang bagay ay ang virtue, ang pamumuhay na ayon sa katotohanan at kalikasan. At isa sa pinakamalinaw na anyo ng virtue ay katapatan. Kung nararamdaman mo ang attraction, ang respect, at ang admiration sa isang tao, ang pinakamalinis na anyo ng paglapit ay ang pagiging totoo. Kaya sa halip na gumamit ng manipulative na paraan o mga scripted lines, ang Stoic approach ay simpleng pagsasabi ng katotohanan na walang dagdag, walang kulang. Halimbawa ng structure ng pag-amin. Pagpapakilala ng intensyon. Gusto kong maging honest. Paglalahad ng nararamdaman.
Matagal ko nang nararamdaman na special ka sa akin. Pagbibigay ng freedom sa kabilang tao. Wala akong hinihinging kapalit. Gusto ko lang sabihin ang totoo. Why is this stoic? Kalma. Hindi ka nagpapadala sa emosyon. Ang tono mo ay steady, malinaw, at hindi exaggerated. Detached sa outcome. Hindi ka nagdidikta ng response. Alam mong wala sa kontrol mo ang magiging sagot niya. Honest sa sarili. Pinapakita mo na mas mahalaga sa iyo ang integridad kaysa sa pag-please. Practical tips kung lalaki ka. Huwag mong isipin na kailangan mo ng grand gestures para lang magmukhang worthy. Ang kalmado at diretsong salita ay mas mabigat kaysa sa overacting. Kung babae ka, huwag mong isipin na magiging aggressive ka kung ikaw ang unang magsabi. Sa Stoic lens, walang gender bias sa virtue ng honesty. Ang importante ay may dignidad at respeto ang approach. Pangalawa, umamin sa pamamagitan ng aksyon, hindi lang salita. The Stoic View on Consistency. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Ang punto niya, mas mabigat ang gawa kaysa salita. At totoo ito lalo na sa pag-amin. Madalas, mahirap tanggapin ng tao ang isang salita kung walang kasamang alignment sa kilos. Pero kapag consistent ang aksyon mo, nagiging mas credible at mas malinis ang iyong pag-amin. Bakit importanteng mauna ang gawa? Nagbibigay ng foundation. Kapag ipinakita mo ang respeto, care, at sincerity bago pa ang salita, hindi mabibigla ang kabilang tao. Pinapakita ang halaga ng commitment. Sa Stoicism, hindi lang sa isang moment sinusukat ang tao, kundi sa daily discipline. Nagbabawas ng duda. Kung consistent ka, hindi na nila iisipin na bigla ka lang napadala sa emotion. Practical tips. Kung lalaki ka, ang action ay hindi kailangang mamahaling regalo. Ang tunay na stoic gesture ay reliability. Ipakita mong kaya kang pagkatiwalaan.
Kung babae ka, consistency in presence and respect ang nagbibigay linaw. Hindi mo kailangang magpakita ng sobra, kundi simpleng pagpapahalaga sa oras at damdamin ng tao. At kapag dumating na ang oras ng pag-amin, pwede mong sabihin, "Siguro napapansin mo na rin sa kilos ko, pero gusto ko lang linawin, gusto talaga kita." Dito, hindi na shock value ang dala mo, kundi confirmation ng naramdaman niya na rin. 3. Umamin sa paraang may respeto at detachment. The Stoic Core. Acceptance of what you cannot control. Ito ang pinaka-challenging pero pinakamalalim na paraan. Kapag aamin ka, dapat handa ka rin sa possibility na hindi mutual ang feelings. At dito pumapasok ang Stoic principle: focus only on what is within your control. Hindi mo kayang kontrolin kung magugustuhan ka niya. Pero kaya mong kontrolin ang paraan ng paglapit mo at ang dignidad sa pagtanggap ng sagot. The power of respectful confession. Kapag nagsabi ka ng feelings mo with respect, pinapakita mo na hindi ka entitled sa sagot niya. Hindi ka nagmamadali o nagpi-pressure. Pinahahalagahan mo ang freedom niya. At kahit hindi niya ibalik ang nararamdaman mo, iiwan ka pa rin niya ng respeto. Dahil mararamdaman niya na hindi ka clingy, hindi ka demanding, kundi mature. Practical tips. Kung lalaki ka, huwag mong gawing transactional ang pag-amin. Hindi ito, "Ginawa ko ito kaya dapat sagutin mo ako." Kung babae ka, huwag kang matakot na magsabi dahil baka isipin nilang desperate ka. Ang tunay na desperado ay yung hindi marunong tanggapin ang totoo. So, ayan kaibigan, natutunan natin ang tatlong Stoic-inspired na paraan ng pag-amin. Kalma at katotohanan, aksyon at consistency, at respeto at detachment. Pero tandaan mo, ang tunay na mensahe dito ay hindi lang tungkol sa pag-amin. Ito ay tungkol sa kung paano tayo mamuhay ng may tapang, katapatan, at dignidad.
Kung kaya mong aminin ang nararamdaman mo sa isang tao, ibig sabihin kaya mo ring aminin ang katotohanan sa iba pang aspeto ng buhay mo. At kahit ano pa ang maging resulta ng pag-amin mo, tanggapin mo ito bilang growth. Kung positive, masaya. Kung negative, mas malakas ka pa rin kasi hinarap mo ang takot mo. Yun ang Stoic way. Hindi ang outcome ang sukatan, kundi ang virtue ng ginawa mo. Kaya kung nandito ka ngayon at nag-iisip kung aamin ka ba, gawin mo ito ng may kalma, may respeto, at may dignidad. At pagkatapos, hayaan mo na ang universo ang gumawa ng natitira. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like para mas marami pang makakita. Mag-subscribe ka na rin sa channel na ito kasi linggo-linggo gumagawa tayo ng content tungkol sa stoicism, psychology, at self-improvement na siguradong makakatulong sa growth mo. At i-share mo rin ito sa isang kaibigan na palaging tinatanong, "Paano ba aamin sa crush ko?" Baka ito na ang kailangan nilang marinig. At syempre, gusto ko ring marinig ang thoughts mo. Comment down below. Alin sa tatlong paraan ang gagamitin mo kung oras na para umamin? Baka ang sagot mo ay makatulong pa sa ibang nanonood. Salamat sa panonood at tandaan, ang pagiging matatag ay hindi ibig sabihin na hindi ka natatakot, kundi ang kaya mong kumilos ng may tapang kahit nandyan ang takot. At sa bawat tapang na ipinapakita mo, mas nagiging malapit ka sa tunay na kalayaan ng isang Stoic. Kita-kits tayo sa susunod na video. Stay strong, stay calm, and stay stoic.